Bigyan ka raw ni Sir Nats ng 1,000 pag nabuksan mo yan.
Paano ilagay password dito pa?
Ay, hindi! Paano mga buksan eh?
I mean, paano ilagay ba?
Hindi ko alam sa'yo.
Hulaan mo.
Di ako marunong maglagay ng password dito.
Kung magnanakaw ka, alam mo yan.
Grabe. Paano ilagay yung password? Ikutin lang ito, di ba?
Ayan yung password oh. <laughs> 27,000. 28,000 pala yan.
Mamsi.
Pagka nagkamali.
Mamsi. Kaya ko yata maging ano ah.
Sige.
Nandiyan na yung susi.
Hold up. Papasok pa ng bangko.
Binago mo ba? Mahirap yan. Mga expert pala nakakagawa niyan.
Oh, magalit si Sir.
Bakit?
Nag-aaral kang.
Alam mo magkano naman yan? 20 million pesos. Cash.
Para tagba 20.
Ha? Maglalagay pa si Sir dyan ng tagbe 20 pesos? Ang mahal-mahal na bili niya, 28,000.
Ay na. Susi.
May password yan?
Ba't tumatawa ka? May nakakatawa ba? Ano nakakatawa?
Open mo pa.
Kasi, inaano yan.
Minamanifesting.
One,
Lululu.
two. Uy, tumunog. Hop, one. Mga ilan tunog to, sir? Apat, one.
Two.
Two.
Three. Four.
Wala pa.
Four na pa.
Uy. Huwag ka kasi huminga. Na-distract yung ano eh. Yung nagbubukas eh.
Kupal.
Buksan natin yan.
Ang tagal. Agad ka pa nakali. Apat.
Wala pa.
Ayaw. Pangalawang tunog na yun. Ay na. <laughs> Wala pa, uy.
Eh.
Tatlo.
Tatlo. Uy!
Apat!
Apat. Buksan mo na! Gusto ko na makita yung laman.
Isa pa.
Ko sa'yo.